Guys, nandito kami ngayon sa Butangyad. Ayan oh, meron silang mga Nilantangan pala.
Nilantangan po. Sitio Nilantangan, Barangay Butangyad.
Sitio Nilantangan. Ah, sakop pa rin ito ng Butangyad.
Opo.
Layo ah.
Ayan mga parts. Bili kami ng isda.
So, ayan.
Ba't yun ulit ninyo?
Pampain.
Ah.
Ah, dito. Ito na po kami, guys.
Tuy, pala mo na, tuy.
Kami do.
Kaya mahirap pagdaan.
Nani kamaga.
Tara, ito.
Walang pet. Kain. Nasa Kami. Taji, masuk taji.
Ay, di tayo do.
Masuk tayo. Hindi mo ko. Bro, tayo gamit na.
Ganito sa.
Hindi rin sila makain eh. Sa dagko. Basta tatlong karton ba?
Ano pong gusto ninyo yung may, ano lang man, konti lang
Malaking karton? Ha?
Ibig sabihin na magkakaiba ng sopa.
Ito lang, ito naman. Ito na ba? Kung sa malaking karton bagang kunin nila ko dito.
Pati yun sa kanila. Pasok po!
Okay.
Opo, wala man tayong kaaway, Ginoo ko.
Takot ko ba ng ano? Hindi ako makatulog dito pag natulog ako sa ako.
Namin.
Naglakad ako kwarto dito, Mats. Ay, ikaw sabi ay lagi pagsunod diri sa ako ah. Kaya naalam ko gipangita diri anak ko gihuwat. Kaya ang pagkasabi sa kanya, sabi naman niya ay, hindi mo na ako sa iyo nasunod. Naandyan ang bangka ako nakapundo.
Oh, talaot siya ay.
Kaya dyan ako maanot, ako'y nalaot. Sa ganitong oras ako'y nalaot.
Oo. Ngani.
Ah, kakasalubungan sila dito ay oh.
Yan, natakot ko. Oh, parang natakot Parang, oo.
Galing siya kay Julia, yung tao. Parang niya, galing dito, dito siya padaan. Ako baga naman ang time na yun, Mads. At talagang dito siya nadaan.
Oo.
Inasilip niya at nabiro pa daw nga kay lagi. Nung time na yun, Mads, diretso siya dito.
Sabi niya, ay, ikaw, pag